Good evening, good evening, good evening, and welcome back sa ating channel. Nandito na naman po ang inyong lingkod, Expat Update, at mag-update na naman tungkol sa flood control. Eto, kay, ano, kay Curlee Discaya. Alam niyo to si Curlee Discaya, marami pa itong hindi nasasabi. Kung bakit nila itinigil tong, kung bakit nila itinigil tong, uh, anong tawag to, yung uh, Blue Ribbon Committee. Isa ito sa mga dahilan. Baka magsalita na ito, masangkot na yung pinaka-arkitekto. Kasi nandun na tayo eh. Konting-konti na lang. Arkitekto na talaga. Pero dito sa balitang ito, nako, talagang kakabahan na yung, ano, kakabahan na yung pinaka-arkitekto ng lahat ng katarantaduhan na ito. So ito, at saka itong si, kuwan, si, si, ano tawag ito? Ilocos. <laughs> Ilocos Governor uh, Chavit Singson. Mamaya ka, sir. Ito muna, dito muna tayo kay, ano, kay Discaya. So, there you go. Go!
Kampo ni Curlee Discaya na palayain na siya ng Senado, lalo't nakikipagtulungan naman umano siya sa investigasyon. Dagdag niya, handa niyang pangalanan ang isang malaki at maimpluwensyang taong sangkot sa katiwalian sa mga flood control project. Nakatutok si Jun Veneracion, exclusive.
Nakahanda na umanong pangalanan ng kontratistang si Curlee Discaya ang isang malaki at maimpluwensyang tao na sangkot umano sa anomalya sa flood control projects. Sabi ng abogado ni Discaya, tapos na ang affidavit ito na maglalatag sa papel ng personalidad sa anomalya. Pero ayaw muna siyang pangalanan sa ngayon o kahit sabihin man lang ang katungkulan nito sa gobyerno.
Ano ba naging papel ng malaking tao na yun?
Siya ang architect.
Ng lahat ng ito?
Yun ang alam namin.
Gaano kalaki ang hiningi?
Malaki.
As in, gaano kalaki?
Basta malaki.
Kapalit ng?
Para hindi siya maistorbo sa proyekto.
Patuloy raw na makikipagtulungan si Curlee Discaya sa mga isinasagawang investigasyon. Kaya sana naman daw ay pakawala na siya ng Senado. Ito ang hiling ng kanyang kampo sa isinampa ngayong araw na petition for the issuance of writ of habeas corpus sa Pasay Regional Trial Court. September eighteen pa nakadetain sa Senado si Curlee matapos ma-cite for contempt dahil sa pagsisinungaling umano sa hearing ng Blue Ribbon Committee kaugnay ng mga flood control project.
Until now, nakadetain pa rin si Mister Discaya despite uh, his uh, full cooperation sa government. Wala na kaming uh, mapuntahan eh, kundi korte lamang. So dumulog na kami sa korte.
Para sa G M A Integrated News, Jun Veneracion.
Ayan, narinig niyo naman yung sinabi niya. Papang, yung abogado mismo, papangalanan na yung <laughs> arkitekto nito. Sino ba yung arkitekto na ito? Malaking tao raw. Ano yung itsura? <laughs> Ano ba itsura? Malaking tao ba talaga? O maliit na tao? Payat ba? O <laughs> matipuno? Yan lang. Uh, tsaka, <laughs> eto, dito naman tayo sa kabilang side. Dito kay, uh, anong tawag dito? Kay Governor. Ay, uh, kay Gov. Dito tayo kay Gov. Isa ito sa mga arkitekto rin to eh. Arkitekto na gumawa ng maging presidente. Ito, pasok.
Dating Ilocos Sur Governor at longtime political kingmaker, walang iba kundi si Luis Chavit Singson. Manong Chavit, magandang umaga at welcome po sa programang Pulso ng Bayan. Maraming salamat po sa inyong oras.
Kingmaker talaga.
Ah, magandang umaga po sa inyo lahat. Magandang oras po sa inyo lahat.
Yan.
Po.
Uh, masaya ako at naimbita ko rito sa Pulso ng Bayan para mapag-usapan natin ang sitwasyon ng ating bansa.
Opo, Manong Chavit, sa tagal po ninyo sa karera sa politika, papaano po ninyo maisasalarawan itong uh, korupsyon sa ating bansa? Um, mas lumala po ba uh, sa ngayon kumpara sa mga nagdaang mga dekada po?
In every administration, may issue about graft and corruption. Pero ito na ang pinakamalaki sa lahat. At uh, hindi dapat natin palampasin ito, kundi wala nang kinabukasan ng mga kabataan. Ang pinaglalaban natin ang mga kinabukasan ng mga kabataan. Hindi po kami, hindi po tayo, dap- dapat protektahan natin ang mga kabataan dahil yun ang kinabukasan nila, the future of our children's children. Ngayon, no, ang liwanag, ilang dekada na silang presidente. Si, yung uh, unang pa, pres, pre, President Senior Marcos, katakot-takot na na issue. Ma- huwag tayo makalimot, nakakalimot na kayo. Kaya nung sinamahan ko si Bongbong Junior Marcos, akala ko lilinisin na ang pangalan nila. Dahil nung nawala ng tatay nila, tumakbong senator, ganoon din, may issue rin sa kanya. So, ayaw ko sanang samahan. Ito, ang liwanag yung nakalagay dito. Bongbong Marcos sued for plunder over pork barrel scam in Napoles.
Plunder rap filed versus Bongbong Marcos over two hundred fifty uh, million pork barrel scam. Now, galing sa G M A News to, eto sa Inquirer, hindi gawa-gawa, naka-record lahat to. Yung, ngayon, ayaw nilang, tat, para maintindihan natin po, ang budget, ihanda Malacanang, ire-review ni Presidente, pirma niya, lilinisin. Ibigay sa Senate and Congress. Kung hindi niya alam na binago nila, dalawang bagay lang. Tinolerate niya o wala siyang alam. Anong presidente ang hindi niya alam? Nag-umpisa pa lang, nung first year na, second year, third year, puro flood control na ang kalokohan. Sila Discaya lang nakakuha ng thirty-one billion sa isang kontrata lang. Paano nakakuha ang isang kontratista na thirty-one billion? Kami po, ang tagal na namin sa construction, hindi kami nakakuha ng mga two billion, billion, billion. Wala po, uh, ganon. Eh, bakit? Ito ang question ko. Sa lahat ng flood control, totoo, siya nagsabi, pero kako may Alzheimer, nakalimutan niya, nadamay siya. Pangatlo siya, ang pinakamalaki sa Ilocos Norte, sa flood control. Huwag na tayo lumayo, kako, Ilocos Norte lang. Bakit yun, bakit di nila ginagalaw Ilocos Norte? Eh, pangatlo yun. Halos pareho ng Bulacan. Bulacan binubugbog nila. Occidental Mindoro, mabuti, umangal si uh, Governor uh, Ed Gadiano, Gadiano. So, yun, pinakamalaki. Pero siya nga umaangal. Nandun ang Ghost Project, walang pumunta ron. Sa Ilocos Norte, bakit silent sila? Bakit nakakuha si Discaya ng maraming project ng flood control? Bakit paborito ang mga Marcoses si Discaya? Meron siyang project doon sa Ilocos Norte. Uh, two point seven ang Discaya project, ang, ang, ang pinakamaraming project sa Ilocos Norte, I think eight thirty-eight o eighty-three projects ang, ang uh, Discaya. Dalawa lang po ang kontratista nila ron na paborito. Yung mayor ngayon ng Ilocos Norte, tinanggal nila si Mayor uh, Kion, Michael Kion, dahil di na raw sila <laughs> maturuan. So, nilagay nila yung konsehal na nag, may-ari ng construction company na Megapolitan Builders. Pag-aari ng konsehal, ginawa nilang mayor, kontratista, kontratista nila nung araw pa, eh six billion nakuha kagad. Bawal nga yung mayor na magkontrata. Bakit, bakit dito? Bakit walang, bakit silent sila rito? Eto mga illegal na nagagawa doon. Nandun lahat ng mga kalukuhan. Dapat kako, hindi sila, para ang, ang, ang mga leaders, uh, transparency, accountability, honesty, ipakita niya sa bayan niya na walang kalokohan bago mag-imbestiga sa iba. Bakit hindi ginagalaw? Yun lang question ko. Ang buwelta nila, ako na masama. <laughs> Yung bagong uh, attack dog nila, si uh, Claire Castro. Uh, ako nang binububog para may divert. Yun, uh, diversion yung binabanatan ng iba para hindi na ma-question yung kanila. Eh may record na mga Marcoses, twenty-one martial law years sila na presidente. Nag-senador si Bongbong, may plunder case. Oh. Tapos ngayon, <laughs> wag po tayo makalimot. Maubos po tayo kung di tayo magbago. Kaya suggestion ko, yung mga ibang countries, pag may mga anomalya, nagre-resign ang mga presidente, mga prime minister. Yung iba nga nagpapakamatay eh. Eh dito pakapalan ng mukha. So dapat maawa na si President Marcos uh, mag-resign. And uh, the military, gusto ko lang sa ikot the military sa in Section three, Article two, which provide, thus civilian authority is at all times supreme over the military. The Armed Forces of the Philippines is the protector of the people and the state. Its goal is to secure the sovereignty of the state and the integrity of the national territory. Wala nakalagay dito na protektahan niyo ang uh, presidente po, ang mga military. Baka akala ng mga iba, nasa konstitusyon natin protektahan ang, ang presidente. Hindi po. Tao ang protektahan niyo. Ngayon, ang daming uh, pagnanakaw na ginagawa. Bakit tayo papayag na hinto? Hindi dapat tayo papayag. Kaya, pakiusap ko po, ang mga estudyante o kabataan, maski hindi na estudyante, mga, mga bata, mga kabataan, they should lead this peaceful uh, movement para Sasama lahat ng tao kung sila mag-schedule. Mag-schedule, mag-usap lahat ng mga colleges, universities, kayo mag-decide ang isang araw lang. Susuporta po kami lahat. Taong bayan susuporta. Hindi yung mga politician. Hindi po tayo mga politician. Sila mag-decide ang date. Kasi may nag-schedule. Nakita nyo nung twenty-one, kanya-kanyang galaw. Tapos, hapon, nandiyan na yung mga nanggugulo. So, kung magprotesta kayo isa-isa, gugulo lang po kayo. Mag-schedule na kayo, mag-meeting lahat ng student leaders, pati kabataan sa kalye or saan man. I-schedule nyo lang, mag-usap kayo. Kayo magsabi, dahil future nyo ito. Isang araw lang, sigurado po, susuporta lahat ng taong bayan at kako nga, dapat ang, ang mga sundalo natin protektahan ang taong bayan.
Opo. Uh, Manong Chavit, balikan ko lang itong inyong uh, ipinahayag o ibinulgar ngayon na yung Ilocos Norte ang pangatlo sa sinasabi po ninyo.
Kunti lang diferensya sa Bulacan.
Yes. Opo. Uh, sabi mo uh, sa presentasyon nyo nga, eh nasa two point seven billion pesos ang nakuha nga uh, ng Ilocos Norte mula sa mga Discaya. At nais po ninyong paimbestigahan po ito uh, dapat kasi nga sabi mo nakatutok lamang sa Bulacan at yung isa sa Occidental Mindoro. Sino ang nais mong uh, mag-imbestiga nito dahil uh, siyempre may binuo po ang uh, Pangulo Bongbong Marcos Junior na I C I Infrastructure uh, Commission for Infrastructure, uh, Independent Commission for Infrastructure, na mag-iimbestiga na dito sa mga maanomalyang flood control projects. Sa tingin mo po ba ninyo ay uh, anong magiging implikasyon kung itong I C I o ang I C I ba ay mag-iimbestiga dito sa Ilocos Norte?
Yun nga ang uh, prediction ko nung araw pa pag-umpisa. Walang mangyayari dyan sa, sa Senate kako. I C I, magagaling lahat yung kinuha, mga anes. Pero bakit di sila pumunta sa Ilocos Norte? Gusto nila hanggang kay Zaldy Co lang. Wala, wala. Si, may nademanda na ba? Wala pa. Puro dyaryo lang. Si President Bongbong Marcos nademanda na nung araw pa. Wala nangyayari. Kaya kako nga, magagandang batas natin, ang implementasyon, wala. Wala mangyayari yan. Ang nakukulong lang yung mga mahihirap. It's about time uh, for a real change. Mag, magbaguhin natin ang gobyerno. Kaya yung ginawa ni President Cory noon, na revolutionary government supported by the military, tapos mag-usap-usap lahat. Ngayon, nag-resign na si Mayor Magalong dahil balita ko, iba yata. <laughs> hindi na, hindi na sila napupunta sa Ilocos Norte. So, Wala nang mangyayari dyan kung hindi nila imbestigahan muna ang Ilocos Norte.
Opo.
Yung, yung sino naglabas niyan? President. Eh, linis, tingnan muna natin yung probinsya niya. Kung malinis, yes, all the right. Paimbestigahan yung mga iba. Bakit nililinis nila? Sino ngayon ang binubugbog nila? Ako <laughs> binubugbog nila para lang magkaroon ng ibang issue, para lang may divert ang issue sa flood control. Ngayon, hihinto na nila. Hindi pwede ho.
Opo. Uh, Manong Chavit, sabi nga ng Malacanang ni Usec Claire Castro, kung meron man daw uh, hindi daw, kung hindi daw malinis ang uh, Pangulong uh, Bongbong Marcos Junior, eh hindi na dapat niya sana itinatag itong uh, I C I. Ayaw pa niya sanang uh, imbestigahan itong mga maanilang uh, uh, flood control projects. Ano naman ang masasabi po ninyo doon?
Hindi dapat imbestigahan.
Opo, kung, kung, kung ang Pangulo, kung alam lang daw niya na hindi siya malinis, baga may dawit siya sa mga maanomalya, ay hindi na daw siya magtatag, hindi na sana niya itinatag itong I C I, kumbaga, <laughs> para mag-imbestiga. Ano po masasabi po niyo doon?
Pa pampaganda lang ng mukha nila yan, pero walang mangyayari. Mm. O bakit nag-resign na si Mayor Magalong? Mm. Dahil walang nangyayari, wala silang power. Pampaganda lang sa mukha nila yan.
Opo.
Hindi, wala, hindi sila maka... Walang power yun. Mag-iimbestiga lang.
Opo. Pero sa tingin po ninyo, uh, Manong Chavit, uh, ano ba talaga ang pinakasolusyon para matapos itong uh, korupsyon uh, sa ating bansa?
Yung kako, uh, in other countries, ang mga may problema nagre-resign, nahihiya kagad. Yung ibang countries, nagpapakamatay. Hindi ko naman sinasabi magpakamatay si Bongbong Marcos. Mag-resign. Gayahin niya yung mga iba na may del- delikadesa. Dahil wala na, magulo na ang ating bansa. It is his command responsibility.
Pero pagdating...
Siya ang presidente. Ngayon, dalawang bagay lang. Tinolerate niya ito dahil nag-umpisa sa kanya. Umpisa lang natin dito sa kanya. Uh, three years, may flood control na kalokohan na lahat. Kung hindi niya tinolerate, wala siyang alam. Anong alam, anong klase ng presidente yan walang alam? Hindi siya marunong. So, kailangan mag-resign.
Pero uh, sa tingin po ninyo, dapat bang baguhin yung may babaguhin sa sistema o yung uh, sa ating uh, konstitusyon uh, dahil uh, hindi ba ang problema dito nasa sistema ng ating bansa?
Yes, kaya nga mag-resign. Uh, the president should resign. Tapos, uh, uh, revolutionary government. Pero involved natin ang mga justices ng Supreme Court.
Pipili sila ron ng mag-acting president muna para maayos lahat, pag-usapan lahat, involve the kabataan, involve nyo yung younger generation. Dahil ito, ginagawa natin lahat to. Kung, kung, kung matakot tayo lahat, wala na mangyayari sa kinabukasan ng mga kabataan.
Opo. Tulad na lamang po dito sa inyong ipinakita uh, ngayon, uh, uh, Governor Manong Chavit, eh, sa tingin mo may problema sa ating uh, bidding process? Dahil nga, di ba, kapag nagbibid ka, maraming supplier ang mag-aalok uh, sa iyo, magpo-propose ng uh, iba-ibang mga presyo o rate po nila sa paggagawa ng uh, kinakailangan nga, uh, magsusupply sila. Um, sa tingin mo may problema tayo dyan at dapat itong uh, baguhin uh, para hindi po maulit, lalo na dito sa mga maanomalyang uh, flood control projects ng ating bansa?
Dapat ayusin po ang, ang bidding, dapat ma-transparent. Ang nangyayari ngayon, oh, project ko yan ha, sa inyo yan. Oh, project niyan to, sa amin to. Ayusan na eh. Ang, walang bidding, ayusan. Yun ang nangyayari. Walang, walang, ang bidding is supposed to be yung pinakamaliit, ah, pinakamura. Wala eh, ayusan. So, hindi lang yung dapat kitahin ng kontratista, kundi may patong pa. Pero, bakit nila hindi papayag? Dahil merong cut din yung nag-approve. Ito, ang laki-laki. Ito na pinakamalaki sa lahat. Kaya dapat huwag tayong pumayag na ihinto ang investigasyon sa... Walang delay sa Senate. Marami naman tayong matitino na senators. Huwag sana i-delay ito. At uh, tapusin ito. Ka- ulitin ko po, command responsibility lahat ni President Bongbong Marcos. Hindi niya sabihin na, oh, naayos na ang two thousand twenty-six. Uh, tuloy na. Hindi pwede ituloy na walang makulong. Walang, uh, they should, they should resign. Palitan nila, bakit nila pinalitan si Speaker? Walang mangyayari yan. Mabait nga yung pinalitan, pampaganda lang ang mukha. Pero, sila pa rin nasusunod. Sampung beses na silang palitan, ganoon din. Kailangan may mangyari. Kung palitan nila, bakit pinalitan? May kasalanan? I-demanda nyo kung may kasalanan. Kung wala, <laughs> wala nang hustisya sa ating bansa.
Opo. Uh, Mayor, uh, uh, Governor, uh, bago ko lang ipasa kay Partner Admar, um, sa tingin po ba ninyo itong mga Discaya ngayon na nagiging uh, resource persons nga sa mga investigasyon uh, tungkol dito sa mga maanomalyang flood control projects ay dapat isailalim sa state uh, witness dahil yan po yung isyong pinagdedebatihan dyan po sa Senado?
Walang mangyayari yan, kagaya kay Napoles. Magagawa ba ni Napoles to na walang blessing sa taas? Ngayon siya pa nakakulong. Yung mga nakinabang, nakawala. Ganon din ang mangyayari sa mga Discaya. Sila bibintangan lahat. Sila, sino nagbigay sa inyo? Sabihin niyo kung sino nagbigay sa inyo, kaninong project yung mga yan. Kung hindi, kayo rin ang pagbibintangan. Sila rin ang bibintangan. Parang scapegoat ang gagawin sa kanila. Nagamit lang sila.
Opo, Gov, uh, magandang umaga muli. No, um, kayo po ba'y kabilang sa mga nanghinayang na hindi na, kumbaga nahinto itong uh, uh, until further notice ang uh, Senate Blue Ribbon Committee na pagdinig uh, ukol nga sa manumalyang flood control projects?
Magandang umaga.
Nagkaroon na po ng dalawang uh, chairman dyan, Kongre- uh, si Senador Marcoleta, tapos itong si Senador uh, uh, Ping Lacson. Maraming mga nabulgar din dyan, marami tayong mga narinig. In fact, ang pangalan nyo rin po ay uh, uh, nabanggit na iimbitahan. Kaso nga lang, yun nga yung inaantay din ng iba dahil maraming mga ano, para at least mabulgar nyo rin po yung side ninyo. At uh, mismo makasagot din yung mga Discaya doon niya sa, pong, uh, sa inihayag nyo po uh, kanina, Gov.
Ah, yes. Kung imbitahan ako dyan, kailangan may mangyari. Hindi yung puro pampaganda lang ang uh, administrasyon. Kasi di, ang tactic nila, diversionary tactic. Ah, imbestigahan, puro imbestiga. Sino ang namumuno ngayon sa Pilipinas? President Bongbong Marcos. It is his command responsibility. Dapat siya sasagot lahat. Totoo nga, siya nagsabi. Pero kako may Alzheimer dahil damay siya eh. Siya ang pinakamarami. Isa sa pinakamarami, tatlo, pangatlo. At mga Discaya ngayon na nakakuha na parang imposible kung walang blessing sa taas, sila ang paborito ng kontratista sa Ilocos Norte. Yung mayor na supposed to be disqualified, six billion ang project niya. Konsehal pa lang, kontratista nila nila. Iyon ang ginawang mayor ngayon. So, ma, hindi ho maganda nangyayari na sa ating bansa. Kaya kailangan kumilos ang taong bayan.
Opo, at kapansin-pansin din, pansin din ng taong bayan, Manong uh, Chavit, dahil itong pinag-uusapan dito na uh, paglustay o pagwaldas or yung uh, questionable nga uh, mga flood control projects, billions of pesos po ang pinag-uusapan nito. Pero kung uh, pag-uusapan naman natin yung issue nila na umabot pa sa punto na gusto pa nilang ma-impeach ang pangalawang pangulo, one hundred twenty-five million pesos lang po yung pinag-uusapan doon, confidential uh, funds uh, pa. So kumbaga, nakikita nyo rito na hindi ganito kasidhi yung kanilang uh, uh, pagnanais na masolve talaga sino yung pinakaugat, sino yung dapat na managot dito sa bilyon-bilyong pisong uh, uh, issue po ng uh, proyekto na ito, Manong Chavit.
Well, kung maliit man o malaki, okay lang. Pero unahin natin yung presidente dahil siyang, may, siyang command responsibility. Meron din siyang intelligence funds eh. Ang intelligent man, hindi dapat ino-audit. Ba't nila in-audit kagad si Inday Sara? Well, karapatan nila yon, pero hindi dapat ino-audit yon. Audit nila yon, i-audit din si Presidente, tingnan natin kung malinis siya. Baka mas malaki pa, mas worse pa kung siya.
Opo. Pinalulutang ngayon ni Senador ah, Alan Peter Cayetano.
Ayan na po, ayan lang po ang uh, video natin sa ngayon. At uh, doon natin puputulin dahil humahaba na yung oras. Ngayon, isa itong kaabang-abang kung sakali na maimbitahan ito si Chavit Singson at uh, itong magkaharap sila ng mga Discaya, lalabas na yung kwan dito. Lalabas na yung pinaka arkitekto nito. Kasi malinaw na sa atin. Mayroon tayong inala na hindi naman natin pwedeng isabihin dito. Pero nakikita naman natin yung tinatakbo ng mga ganitong usapin. Kung sino talaga ang mga ang mastermind. Eh, nandun na tayo eh, sa ano eh, kaya hintayin natin yung ano, mm, yung magiging hearing na naman dyan sa Blue Ribbon na pinospone muna nila, na nawa ay mapunta sa totoong mag-iimbestiga ng mga pangyayari dito sa flood control na ito. At saka sa mga susunod na mga araw, pagkatapos dito, pero malamang to matagal tong flood control na ito hanggat hindi talaga nauungkat yung pinaka pinakaugat nito. Kasi pagkatapos makuha mo yung pinakaugat, yan, nandun na yan. Saka iimbestiga na yung mga susunod, yung mga city-city, kasi nan, tapos na yung ugat eh. Alam mo na eh. Yung mga investigasyon sa mga city-city, sa mga probinsya-probinsya, doon na yung umpisahan. Kasi lumabas na. Nanawa ay gano'n ang mangyari. Kaysa naman yung mga kwan dyan, makukulong lang dyan eh, yung mga sa Bulacan lang, ano yun. Napakaswerte naman, D E D E lang yung mga makukulong. Diyan sa D P W H, parang mga kwan lang. Konti lang ah. Yung mga talagang may uh, kwan dito eh, mukhang nakalayas na. Eh, balita natin, Martin Romualdez, nakalayas na rin. Zaldy Co, nasa Spain daw, nakitaan ng picture. <laughs> So, anong mangyayari sa atin sa Pilipinas? So, walang mapaparusahan. Ang kailangan natin talaga dito, yung pangil ng batas. Na yan ang Wala na sa atin. Hindi porke malaking tao, eh, hindi napaparu-, hindi napaparusahan. Yung ka, sa panahon ni President Duterte, yun, gumalaw yung rule of law na talagang kung wala kang walang ebidensya sa'yo, hindi ka mapaparusahan. Etong kay Leila de Lima, eh, nakita naman natin na talagang ano, talaga namang uh, lahat ng mga ebidensya tumuturo sa kanya. Ganito yung turo, oh. Huwag kayo magtuturo ng ganyan, ha? Sabi ni Chiz Escudero kasi yung tatlo, tatlong daliri mo nasa iyo. Kaya pag magturo ka ganyan, lima. Yan. Siya. Siya ang may sala. Siya ang nakita ko. Siya ang uh, uh, ganun. Uh, so hanggang dito na lang at maraming salamat po sa inyong panonood. At kung hindi ka pa nakaka-subscribe, na lang dyan, dyan lang po ang subscribe button. At pakiclick na rin yung notification bell para lagi kang updated sa ating mga videos. Maraming salamat po at sa mga kapwa natin O F W, uh, mabuhay po kayo hanggat gusto nyo. Shukran!